Ang mahal ng karne, sana ikaw rin mahal niya. Iluto mo na lang yung nararamdaman mo gamit ang gulay, busog ka pa, pati ang pamilya mo. Wala ka bang pambili ng karne? Huwag kang mag-alala kasi parehas tayo. <laughs> Nahugasan ko na tong mga eggplant. Grater, kudkurin natin tong eggplant. Nasubukan ko na pala to, legit talaga na hindi lasang eggplant. <laughs> Habang nagkudkod kayo, check-check nyo rin kung may uod ba. Wala oh. Ayan, nakudkod ko na lahat. Timplahan natin ng asin, paminta, beef cube. Hindi ito basta-basta natutunaw pag hindi mainit, kudkurin natin. Kalahati lang, yung kalahati, tabi lang muna kasi gagamitin natin yun mamaya. Di ba maglalasang beef na to? Lagyan natin ng isang itlog. Ah. Tapos harina, apat na kutsara. Hello, Ern. Yan oh, halong-halo na. Hindi na malalaman guys na eggplant lang pala to. <laughs> Ganitong consistency oh. Oh, okay na to. Tabi lang muna no. Kasi lulutuin na natin. Painitin ang kawali. Konting mantika. Ganito lang oh, okay na. Ramdam ko na mainit na yung mantika. Prito na natin to. Pina-circle. Isang kutsara lang oh. Apat lang muna no kasi walang space. Baliktarin. <laughs> Ayan oh, burger steak na yung dating. Okay na to no, hanguin. Tapos ganun rin yung gagawin ko sa natira. Ayan oh, sa dalawang eggplant, nakagawa ako ng nine pieces at isang maliit. So ten lahat. <laughs> Up close oh, di ba hindi naman eggplant tingnan? Pero para mas realistic yung beefy burger steak natin, <laughs> gawa natin ng sauce. Sa same na kawali, bawasan ko lang tong mantika. Ayan na, nagtira lang ako ng mga dalawang kutsara. Painitin natin tong kawali. Sa mahinang apoy lang. Harina, dalawang kutsara. Haluin ng mabuti. Pag yan na halong-halo na yung mantika at harina, unti-unti natin ilagay ang isang tasa ng tubig. Haluin muna ng mabuti. Yan, nahalong-halo na. Toyo, pangpakulay. Ganito na medyo nag-light brown na. Titimplahan natin ng paminta. At yung tirang beef cube. <laughs> Haluin ng mabuti.
Yan oh, tunaw na tunaw na yung beef cube. Lalagyan ko ng mushroom para totoo talagang burger steak ang dating sa mga bata. <laughs> Haluin lang natin ito paminsan-minsan no, hanggang tuluyang mag-simmer at medyo lumapot. <laughs> Ayan, nag-simmer na oh, at pag ganito kalapot, okay na, patayin na yung apoy. Di ba oh, ang bilis lang gumawa ng gravy. Mag-plating tayo. Gravy muna. Tapos yung mga beefy patty, char. Ibuhos natin tong gravy sauce. Ayan na oh, homemade burger steak. <laughs> Subukan nga natin to. Oh, <laughs> oh, wow. <laughs> Subukan natin guys, kamayin ko na lang. <laughs> Mm, mm. Sarap. Ang sarap sa kanin. Mm. Mm. Napakasarap. Mm.